Gusto mo bang magbakasyon sa isang isla na parang nasa ibang bansa ka? Hindi mo na kailangang lumipad papuntang Maldives, New Zealand o Scotland dahil dito mismo sa Pilipinas ay may mga isla na kasing ganda o baka mas maganda pa kesa sa ibang mga bansa. Mula sa Mala Maldives na crystal clear waters hanggang sa rolling green hills na parang sa New Zealand, ang Pilipinas ay tunay na isang paraiso. Kaya't sa videong ito ipapakilala namin ang 10 isla sa Pilipinas na may world-class na kagandahan, mga lugar na siguradong mapapabilang sa iyong travel bucket list. 10. Sila Island, Northern Samar, Mala Maldives. Naghahanap ka ba ng isang isla na may puting buhangin, malasalamin na tubig at tahimik na kapaligiran? Kung oo, ay dapat mong bisitahin ang Sila Island sa Northern Samar, isang isla na madalas tawaging the Maldives of the Philippines. Hindi ito kasing sikat ng Boracay o Palawan, pero dito mo mararanasan ang isang pribadong isla getaway kung saan halos ikaw lang ang naroroon. Perpekto ito para sa mga naghahanap ng isang hindi pa gaanong nadidiskubreng paraiso. Kapag nandito ka, ay maaari kang mag-snorkeling ng napakalinis na tubig, maglakad sa napakagandang baybayin o mag-relax lang habang pinagmamasdan ang mapayapang tanawin ng dagat. Isa itong perpektong destinasyon para sa honeymooners, backpackers o kahit sino na gustong takasan ang ingay ng lungsod. 9. Kalanggaman Island, Leyte. Mala Bahamas. Kung gusto mong maranasan ang sandbar experience na parang nasa Bahamas ka, huwag mong palalampasin ang Kalanggaman Island sa Leyte. Ang isla na ito ay may mahaba at makipot na sandbar na lumulutang sa gitna ng dagat. Kapag lumakad ka rito ay parang naglalakad ka sa isang dagat ng kristal na bumabalot sa iyong mga paa. Ang tubig ay napakalinaw at ang buhangin ay malapulbos sa pino. Bukod sa maganda nitong tanawin, maraming outdoors activities ang pwede mong gawin dito tulad ng snorkeling, kayaking at scuba diving. Isa rin ito sa mga pinakamagandang camping spots sa Pilipinas, lalo na kung gusto mong magpalipas ng gabi sa ilalim ng milyon-milyong bituin. Kapag nandito kayo, huwag kalimutang abangan ang sunset view. Isa ito sa pinakaromantikong tanawin na maaari mong masaksihan sa buong bansa. 8. Palaui Island, Cagayan, Mala New Zealand. Para sa mga mahilig sa nature, adventures at hiking, ang Palaui Island sa Cagayan ay isang hidden paradise na para kang nasa New Zealand. Ang isla na ito ay may rolling green hills, dramatic cliff at malawak na open fields na talagang kahawig ng mga tanawin sa New Zealand. Perfect ito para sa mga hikers na gustong maranasan ang isang unspoiled nature getaway.
Isa sa mga pinakamagandang spots dito ay ang Cape Engaño Lighthouse, isang lumang parola na nakatayo sa itaas ng isang bundok. Kapag narating mo ito ay matatanaw mo ang endless blue ocean at ang mabatong baybayin ng Palaui. Isang napakagandang tanawin na sulit ang bawat hakbang ng pag-akyat mo. Bukod sa hiking, maaari ka ring mag-explore ng mga hidden coves, secret beaches at coral reef na matatagpuan sa paligid ng isla. 7. Batanes, Mala Scotland, Ireland at New Zealand. Kung mahilig ka sa malalawak na berdeng burol, matatarik na bangin at preskong hangin, siguradong magugustuhan mo ang Batanes. Ang Batanes ay madalas inihahalintulad sa Scotland at Ireland dahil sa kanyang rolling green landscapes at dramatic coastal cliff. Dito ay makikita mo ang mga iconic spots tulad ng Marlboro Hills or Raco a Payaman. Parang ikaw ay nasa Scotland habang pinagmamasdan ang mga kumakaway na damo at malayang nanginginain ng mga baka at kabayo. Valugan Boulder Beach. Isang kakaibang dalampasigan na hindi buhangin kundi malalaking makikinis na bato ang bumubuo rito. Sabtang Island. Dito mo makikita ang mga tradisyonal na stone houses ng mga Ivatan na parang isang eksena mula sa isang European countryside. Hindi lang ang tanawin ang kahanga-hanga sa Batanes, pati na rin ang mga tao. Kilala ang mga Ivatan sa kanilang kabaitan at katapatan, kaya't makakaasa ka ng isang mainit at malugod na pagtanggap mula sa mga locals. Isa rin sa pinakamagandang gawin sa Batanes ay ang pagsakay sa bisikleta habang ini-enjoy ang napakagandang tanawin. 6. Menhuyod Sandbar, Negros Oriental, Mala Maldives at Bora Bora. Tinaguriang Maldives ng Pilipinas, ang Menhuyod Sandbar ay isa sa pinakamagandang isla na dapat mong bisitahin. Ito ay isang malawak at mahaba na sandbar na lumilitaw sa gitna ng dagat tuwing low tide. Sa high tide naman, mistulang lumulutang sa tubig ang mga nipa hut cottages na parang nasa Bora Bora ka. Isa sa mga pinakamagandang karanasan dito ay ang pagsakay sa isang bangka na may floating cottage at paglangoy sa malakristal na tubig. Kung gusto mo ng relaxing getaway, maaari kang magpamasahe sa mga floating cottages o kaya naman ay mag-snorkeling para makita ang mga makukulay na isda sa paligid. Kapag low tide naman, ay maaari kang maglakad sa napakahabang sandbar na tila walang katapusan. Ito rin ang isang perfect spots para sa photography, lalo na kung gusto mong makakuha ng Instagram-worthy na mga litrato na parang nasa isang high-end tropical resort ka sa ibang bansa. 5. Britania Islands, Surigao del Sur. Mala Palawan at Thailand. Kung iniisip mo ang limestone karst formation at turquoise waters ay matatagpuan lamang sa Palawan at Thailand, ay nagkakamali ka, kaibigan. Ang Britania Island sa Surigao del Sur ay isang archipelago ng mahigit 20 na isla at ang kanilang mala paradise na kagandahan ay parang pinaghalong Palawan at Krabi, Thailand.
Ang ilan sa pinakasikat na isla sa Britania Islands ay ang Hagonoy Island. May powdery white sands at napakalinaw na tubig. Perpekto para sa beach bombing at swimming. Naked Island. Isang isla na literal na walang puno o halaman at purong buhangin lang sa gitna ng dagat. Boslon Island. May kakaibang rock formations at sea caves na pwedeng i-explore. Dito ay maaari kang mag-enjoy sa island hopping, snorkeling at kayaking. 4. Cresta de Gallo, Romblon. Mala, Fiji. Isa sa pinaka-underrated at pinakatahimik na isla sa Pilipinas ay ang Cresta de Gallo sa Romblon. Dahil sa kanyang pristine white sand, crystal clear waters at secluded ambience, madalas itong inihahalintulad sa mga isla sa Fiji. Hindi ito isang commercialized na destinasyon, kaya't kung naghahanap ka ng isang isla na parang pribado mo lang, ito na ang tamang lugar para sa iyo. Walang mga hotel o resorts dito kaya ang mga bumibisita ay nagtatayo lang ng tent o kaya ay nagpapalipas ng magdamag sa ilalim ng mga bituin. Bukod sa swimming at snorkeling, isa sa pinakamagandang gawin dito ay ang simpleng paglalakad sa dalampasigan habang pinagmamasdan ang nakakamanghang sunsets. Ito ay isang perpektong lugar para sa mga nature lovers, campers at backpackers na gustong maranasan ang isang isla na walang ingay ng turismo. 3. Onuk Island, Palawan, Mala Maldives at Seychelles. Muli na namang pinatunayan ng Palawan na ito ang ultimate island destination sa Pilipinas. Ang Onuk Island na matatagpuan sa Balabac, Palawan ay isang pribadong isla na parang pinaghalong Maldives at Seychelles. Ang tubig dito ay sobrang linaw at mababaw, kaya't maaari kang maglakad ng malayo sa dagat nang hindi ka agad lumulubog. Dahil sa malinis na kapaligiran at kakaunting bisita, ang snorkeling dito ay isang world-class experience at makikita mo ang colorful coral reef, sea turtles at iba pang marine life na hindi pa naapektuhan ng mass tourism. Dahil pribado ang isla, hindi basta-basta nakakapunta rito ang iba, kaya't mas eksklusibo at hindi masyadong matao. Pero kung gusto mong maranasan ng isang totoong tropical paradise na parang sa mga high-end travel magazine, ito na ang perpektong isla para sa'yo, kaibigan. 2. Camiguin Island, Mala Hawaii. Ang Camiguin ay hindi lang isang beach destination. Ito rin ay isang isla na may active volcanoes, hot springs at waterfalls, kaya't naman madalas itong ikinukumpara sa Hawaii. Ang pinakasikat na parte ng Camiguin ay ang White Islands, isang sandbar na nagbabago ng hugis depende sa alon. Pero bukod dito ay marami pang iba't ibang natural attractions dito.
Ardent Hot Spring, isang natural hot spring na nagmumula sa init ng bulkan. Katibawasan Falls, isang napakataas at napakalamig na talon na perpekto para sa nature lovers. Sunken Cemetery, isang iconic at historical underwater site na naging diving spot. Kung gusto mong maranasan ang isang isla na may halong adventure at relaxation, siguradong magugustuhan mo ang Camiguin. 1. Balabac Island, Palawan. Mala Maldives and Caribbean. Ang Balabac Island sa Palawan ang tunay na crown jewel ng listahang ito. Hindi lang ito basta white sand beach. Ito rin ay may pinkish white sand, napakalinaw na tubig at exotic wildlife na parang pinaghalong Maldives at Caribbean. Ang ilan sa pinakasikat na isla ng Balabac ay ang Punta Sebaring, may pinkish white sand at isa sa pinakamahabang white sand beaches sa Pilipinas. Candaraman Island, kung saan matatagpuan ang mga bihirang starfish sanctuary. Bukod sa nakakamanghang tanawin, ang Balabac ay bahay rin ng mga bihirang hayop tulad ng mouse deer o pilandok, at iba pang wildlife na hindi mo basta makikita kung saan. Dahil hindi pa ito gaanong komersyal, ay mahirap makarating dito, ngunit sulit ang biyahe, kaibigan, kapag nakita mo na ang natural na beauty ng Balabac. Hindi mo na kailangang lumipad papuntang ibang bansa para maranasan ang world-class beaches at landscapes dahil nandito na ang mga ito mismo sa Pilipinas. Alin sa mga islang ito ang pinakapaborito mo, kaibigan? May nais ka bang idagdag sa listahan? I-comment lang sa ibaba ang iyong mga travel goals. Huwag din kalimutang mag-like, share at mag-subscribe na din para sa iba pang travel content. Hanggang sa muli, salamat sa panonood, kaibigan.